<clears throat> Who said close? Look! Nandito kami sa Parsa guys kasi kailangan kong bumili ng yarn. At sabi ni Asis, close daw. Yung mga ibang shop, close. Pero marami pa ding shop na nagbubukas eh, oh. Oh, look, stationery is open. Look, stationery is open. Open ang bookstore, ah. Kulang, kulang. Yes, yan. Kulang pa kasi yung ano, yung pouch namin ni Julie. thirty yung kailangan namin buuin. <clears throat> Ayan. Okay. You get also ano, different color naman now. Purple. Duita purple. Ah, uh, gray. Gray, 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 gray. Yeah, yeah. Ah, Duita. Duita. Ano pa kaya? Pink, Benny, pink. Duita.
You pink.
Pink. Ah, boy. Ah. Hi guys, good morning. So, napaka-foggy sa labas. Ang kapal ng fog pa sa labas, pero nasa labas si Tonton, kasama niya si Asis. Kasi, anak, your mobile is very loud. Kasi ni-review ko si Asher sa kanyang exam. English ang exam nila ngayon. At after ko na ni-review, ayun, inanuhan ko na rin siya. Uh, wash-wash lang. <clears throat> Kasi sobrang lamig. At may oras pa, kaya itong ginagawa ko. Nagro-roll ako ng uh, yarn. May nagawa akong isa kahapon na pouch. Kulay purple. Ang ganda ng kulay purple na pouch, guys. Ang ganda. Parang sa orange din. Maganda siya. Maganda yung kulay niya. Maganda yung kulay na purple. So, may isa pa kasi akong na, ano, narolyo ko na lahat. Bali, ito na lang. Isang pink na lang yung hindi ko nirolyo. So, sabi ko nga habang nag-aantay kami ng service, since si Tonton naman ay nasa labas kasama ng ama, ito muna ang gagawin ko kasi kapag hindi ko na naman to na-roll at nakita na naman ni Tonton sa may plastic, hugot-hugot niya na naman. Kasi si Tonton, hinahayaan ko lang siya dito na gumagala ba? <laughs> Gumagala. Ano yung na, anak, your mobile is very loud, anak ko. Gumagapang ba?
At medyo nakakatayo na siya kapag may hawak, pag nakahawak lang, ganyan. Medyo nakakatayo at naaabot niya yung mga ano, minsan nakakaabot na siya ng mga mga plastic-plastic na pinapatong ko dito sa may ano, couch, minsan naaabot niya. Yung red kasi, nandun kami sa bed noon, eh, ang plastic nandun lang sa may headboard ng ano, ng bed namin. Naabot niya yung plastic na pinaglagyanan ko. Hindi ko naman ina-expect na magugulo niya ng ganun. Hinayaan ko kasi na nilaro niya, kaya, kasi akala ko hindi niya mabubuhol ng ganun. Ayun, nabuhol nga. Kaya, <clears throat> kaya sabi ko, ay nako, kailangan kong marolyo lahat to para hindi masi, masira. Sayang din ang thirty-five, ah. <laughs> thirty-five. thirty-five isang ganito. Pero sabi ko nga, mas gusto ko to kaysa yung makapal. Yung makapal, ewan ko kung bakit yung makapal mahimulmol. Ito naman eh hindi, or dahil siguro manipis, kaya, kaya lang nakakaboard ito gawin. Sabi ko nga kay Julie, gusto ko yung magganchilyo lang. Pero yung magbuhol ng ganito, nabuboard ako. Sa totoo lang nakakaboard magganito, guys. <laughs> Mag, mag-roll yun ng ano, mag-roll yun ng yarn. Tapos na kami nag-review, sabi ko nga, ay naku, Asher, galingan mo sa exam mo, ha? So, spelling mo, ha? Ang exam kasi nila is ano, <clears throat> change into plural, put a and an. Yan. Tapos, make a word yun. Make a word from A to Z. Ang inaano ko yung spelling niya. Yung mga ibang spelling niya, okay naman. Pero minsan yung spell, lalo yung queen, spelling niya ng queen, nako, bali-baliktad. Q N U E E, ganun. <laughs> Ay, naku, Asher. Sabi ko, i-memorize mo naman, anak ko, yung spelling ng queen. Napagbalik-baliktad niya yung ano, yung spelling ng queen. Kasabayan niya ng exam ang public school dito sa amin. Nepali ang exam din nila kahapon. Mga ano, pipinsan ni Asher. Pumunta nga sila dito sa bahay. Nagpapaano sila na i-ano, turuan ko daw sila ng science, English at math daw. Review ba? Kasi nga sa exam. Ewan, hindi naman napunta dito sa bahay.
<clears throat> Uso kasi dito yung tuition, tutor-tutor. Tinututor nila ang bata, pupunta ang bata ng alas sais, uuwi ang bata ng alas nuwebe, ganyan. Saka sila papasok. Parang may extra na ano sila, may extra silang subject. Ang mahal ng bayad noon sa tuition. Tuition na tinatawag nila yung extra oras na pag-aaral sa umaga, ang mahal. Five, ano, five thousand ang bayad. Ano lang yun, isang buwan lang yun.
Inspection certificate, zoning permits, B M C approval, violation recording, सब करके एक रिपोर्ट चाहिए मेरे को।
Ang batang katatapos lang umiyak, paano inilinisan ko yung ngip, yung ano, dila.
बहुत time लगेगा। तो तेरे को कौन सा चार जगह देना है?
Eh, nakaayaw niya talaga. Ang gusto niya toothbrush. Pero pag dila nang nilinisan, nako, nagngangangawa na siya.
इसी तीनों साल की ऐश को कैथोलैब में भेजो और चेक करो कि extra feature
Ayan, lumapit na. Bilis, bilis na. Ah. Pag gumapang, ginagamit niya yung kanyang tuhod. Ay.
ये सावन के पंकज लोग काम के बाद जहाँ दारू पीने बैठते हैं ना, आपसे तेरा ड्यूटी उधर।
Ay, utok.
सच्ची? मैं तो दारू भी नहीं पीता, इसीलिए तो तेरे को भेज रहा हूँ।
Oh, what happened? <laughs> What? Bagong gising ang bata. <laughs> Nakatanaw sa may bintana. <laughs> What have there, bebe? Tuf. Ah, what have there? At ako'y nagagawa pa rin na ang ganda ng purple, guys. Ah. Et, dahil nga naubusan ako ng ano, diba, ng kulay. Tingnan mo yung ginawa ko. <laughs> Pinaghalo ko na lang yung mint green at saka orange. Tingnan nyo yung purple. Ang ganda ng purple. Ah. Sa video, para siyang blue. Para siyang indigo. Pero purple yan. Parang indigo ang kulay niya sa video. Pero purple yan. Purple. Hmm. What have there, balong? Sino? Hmm. Yan ko nilagay, oh. At gumagawa ako ng yellow. Ay, yellow. Anong kulay? Pink naman yung ginagawa ko. Kaso nagising na si Tonton. Kaya itinigil ko. Dahil sobrang lamig sa umaga at hindi kami nakakapaglakad. Ayan, sa hapon kami naglalakad. Uh, sa hapon. Kapag, pero kapag yung hapon na hapon na, malamig din. Kaya yan, dating ni Asher, maglalakad konti. Tapos magre-review. At syempre, daan din sa tindahan. Mm. Masarap to. Kaya lang, maano, mabetchin. Kaya hindi ko masyadong pinapakain si Asher.
Ay, nagtatago. May tractor na dumaan, nagtago. <laughs> Yun ang pala yung sinasabi sa kanya. Pag, pin, pag pinapayagan kitang bumili sa tindahan mag-isa, maglakad ka lang sa gilid. Kapag may motor or sasakyan, sabi ko, hinto ka para hindi ka nila masagi. Pero nakabantay pa rin. Sinuzoom ko tong camera ko para makita ko kung <laughs> nakarating na siya sa tindahan. Natayo ako dun sa may papaya. Tapos sinuzoom ko lang tong camera ko para makita ko siya. No, don't pick it. They will get angry. Kasi minsan may mga driver dito na hindi maingat. Mga kaskasero ba? Wala silang pakialam. Akala mo kanila daan. Namulaklak na yung mga ano dito eh. Oh. Mga paligid namin, color yellow, yellow na ang ano. View. Hmm. Hmm. Kahit yung turi sa ano, sa likod bahay, ano na, may bulaklak na sila. Bulaklak na. Hi guys, so ayan, nandito na kami sa bahay. At yon, kumakain na. Hmm. Yung ang aking bebe, kumakain ng biscuit. At ang ating kuya, kumakain din ng biscuit. At mamaya, mag-tutor na kami. Kalat na dito sa may... At ayan, yung panda. Ninja Hattori. Para siyang french fries kasi. At ito na yung tinatapos ko. Your head, kuya. Your head, kuya. Pink naman. Pang fifteen na to na ginagawa ko. Tapos si Julie, nakagawa na siya ng nasa eight. At si Josibel ay nakagawa na siya ng lima.
It looks like a square, yeah.
So, last na to na gagawin ko kasi thirty yung gagawin namin. Kasi may ginagawa pa din si Julie. So, nakagawa na si Julie tapos may nasimulan na siya. So, pang nine yon, tapos fifteen. Tapos yung kay Josibel na lima. So, okay na, thirty na. So, is, after nito, stop na ako sa ginagantsilyo ko. At may panibago akong gagawin ulit. So, habang kumakain itong mga bata, ayan, tahimik naman si Tonton. Itatapos ko, itata kukunti na lang, tingnan nyo, kakapiranggot na lang, kukunti na lang kasi to. Itatapos ko na to, tapos magre-review na kami. So, i-end ko na rin yung aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. See you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.
Bye-bye.